Hello for today's video. Ipapakita ko sa inyo paano ako maglinis ng aking aircon sa aking bahay. Yan, sobrang dumi na po. Actually hindi pa masyadong <laughs> madumi. Pero kailangan kong linisin kasi mahina na yung ano eh. Mahina na yung lamig. Ngayon, umpisan ko na pagbaklas ng mga cover niya. Yan. Dito po yan sa kwarto namin. Ito lang, maliit lang to guys. Mga 1/4 horsepower lang yata ito eh. Maliit lang to. Kaya medyo kulang talaga. Meron naman akong 2 horsepower po nandun sa sala. Kailangan may balak akong ilipat dito sa kwarto. Yan. Panoorin nyo guys hanggang dulo. Paano ako magbaklas or paano ako maglinis ng aking aircon. Yan. Ako lang mag-isa dyan kasi walang katulong eh. Kasi kapag magpapalinis ka ngayon, mahal. So mas mabuti pa ikaw na lang gumagawa. Madali naman yung paglilinis. Yan. Yan, natanggal ko na yung harapan. At lumipat ako sa ano, sa likod ng aircon kasi tatanggalin ko rin yung ano, yung drain cover. Yan, ang ingay ng mga aso ng kapitbahay. Yan. Tingnan mo yung butas guys, ang duming-dumi na, you know. Lumalabas na yung ano, yung dumi sa butas. Yan, bumalik ako sa loob ulit. At tinuloy ko yung pagbaklas ng ano pang babaklasin dyan sa harap ng aking aircon. Yun. Hinugot ko na. Sa bandang dyan guys, sobrang ano, sobrang bigat pala yan. Liit-liit lang ng aircon pero sobrang bigat. Kaya nahirapan ako dyan eh. Na pinapasan ko na yan. <laughs> You know, pinapasan ko na yan kasi sobrang hirap kasi wala akong katulong eh. Yan. Dandahan lang. Takot nga ako niya baka malaglag yung inuupuan ko.
Yan. Ang hirap pag wala kang katulong talaga. Kasi mabigat yung aircon kahit 1/4 lang, pero ang bigat. Yan, fast forward po tayo. So, ilabas ko na. Ilabas ko na yung aircon doon sa may terrace namin. Doon ako maghugas. Doon ko umpisahan ng paghugas. Yan. Actually, hindi pa naman masyadong marumi. Pero yung ano lang yung sa loob, yung sa likod ng condenser, sa loob, sobrang itim na at ang dami ng mga natutuyong mga alikabok. Yan. Binaklas ko muna yung mga tornilyo niya dyan. In-unscrew ko muna yung mga fittings. Disclaimer guys ha, hindi po ako expert sa paglilinis ng aircon. Ito lang, base lang po sa aking karanasan. Kasi dati naglilinis din ako. So para sa mga expert dyan na marunong na maglinis, pasensya kung hindi ganyan ang sa inyo. <laughs> Kasi sa akin, ganyan ako maglinis ng aircon. Babaklasin muna natin yan lahat. Pati yung sa mga electronic parts, yan. Baklasin ko muna yan. Yung tinatanggal ko dyan, yan banda yung mga electronic parts dyan. So kailangan na balutin ko na yan ng plastic yan para hindi siya mabasa. Yan lang man ang importante dyan guys sa aircon pag maglinis tayo. Yung sa mga electronic parts, kailangan hindi siya mabasa. Yung sa motor side, tingnan mo rin pag may ano siya. Pag nakasealed siya, okay lang. Yung ibang motor kasi hindi nakasealed. Meron siyang butas, so ang hirap pagpasukan niya ng tubig. Pero yung aircon ko na yan, nakasealed yan yung motor niya. So walang problema pa kahit mabasa pa yung motor. Hindi siya makapasok yung tubig sa ilalim.
Yan. Yan, babalutin ko muna para sa pag, kasi i-pressure wash ko kasi yan para hindi siya mabasa. Hirap na pag mabasa, baka pag balik hindi na gumagana. Yan, ito yung pressure wash water pump ko. I-assemble ko muna para mag-umpisa na ako maglinis. Yan ay para sa shampoo. Yan. At itong hose din para sa tubig. At dalawang nozzle. Pero yung isang nozzle ko lang ang gagamitin dyan. Yan, inumpisahan ko na guys. Yan kasi, yan ang unahin natin yung sa condenser. Kasi dyan pumapasok yung mga alikabok galing sa kwarto natin, palabas. Kaya yung aircon natin hindi na lumalamig pag marami ng dumi. Kasi maharangan na yung mga butas sa condenser. Pero yung mga ibang naglilinis ng mga aircon, lalo na yung mga expert dyan, binaklas talaga nila lahat yan eh. Ako, hindi ko na binaklas. At least mailabas ko lang yung condenser. Kasi yun lang naman ang importanteng lilinisin, yung condenser. Yan, lagyan ko na ng shampoo, ng sabon. Actually, yung sabon na yan, isa, hindi yan pang aircon eh. <laughs> Sabon yan sa panghugas ng sasakyan. <laughs> Wala akong sabon na para sa aircon, pero okay lang naman yan. Tapos, binabrush para matanggal yung dumi. Yan ang mga kumakapit sa condenser. At yung pag mag-brush tayo guys, yan na pa, yung direction niya. Pa vertical. Vertical ba yan? Tawag niya, no? Yan. Huwag yung ipa-horizontal kasi masira yung condenser niya. Kung saan yung direction ng condenser, yan din.
Yan, sa loob din, nilagyan ko na ng sabon at binabras para matanggal. Hanggang linis lang ako guys, pero yung pagkarga ng freon hindi na ako marunong. Kasi wala rin na tayong gamit yan, yung sa pagkarga ng freon. Kaya hanggang linis na ako. Minsan din dito sa mga amin, dito sa amin, sa mga kapitbahay, pag may magpapalinis, tanggap din ako ng mga linis ng aircon. Ganyan din. Mga window type. Pero yung ano, yung anong tawag yan, yung isang type ng aircon, hindi ko pa nalinis yun. Hindi ko pa nasubukan. Kadalasan yung mga nililinis ko, yung mga window type. Kaya pag malaking horsepower na, kailangan ko na ng helper kasi hindi ko na kaya. <laughs> Hindi ko na kaya yung bigat. Yan. Diyan din, dumi-dumi na rin dyan eh. Yan, yung cover ng Elysia, yung fan niya, fan blade niya is tanggalin ko rin para malinis ko rin yung fan blade niya. So, tanggalin ko rin yung ano na, yung tornilyo. Hirap kasi yung ibang mga tornilyo ikinalawang na rin eh. Yun, natanggal ko na yung ano, yung fan blade niya, pati yung cover. Yan, inumpisahan ko na yung paghugas ng sa loob. Yan ang condenser na yan, ay sa likod yan. Yan oh. Marumi na, itim na itim na eh. Oh, tingnan yung tubig, dumi-dumi. Kasi pag wala nang madaanan na hangin dyan guys, sa condenser na yan sa likod, di ba napansin niyo yung iba, yung aircon niyo iba, bakit magyiyelo? Minsan nagyiyelo yan eh, lalo na pag hindi na makadaan yung hangin. Yan ang dahilan. Kaya pag makita kayo ng aircon nyo sa likod, bakit nagyelo? Nagyiyelo, eh, marumi na yan. Kaya kailangan na yan ipapalinis. You know, sobrang itim na.
Yan, lagyan ko muna ng sabon. Actually, meron siyang mabibili na sabon na para sa aircon talaga. Matanggal ng pati yung mga ano dyan, yung mga dumidikit na mga dumi sa ilalim niya, hindi kayang tanggalin sa ordinaryo na sabon. Yan, matanggal niya. Maraming mabili niyan. Pero hindi pa ako nakabili niyan. Yan, binabrush ko rin. Basta yung direction ng pag-brush nyo, up and down lang. Huwag niyong i-guhin kasi masisira yung condenser. Yan, tirahin ko na ng tubig. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Diyan oh, banda, nandyan yung motor ng fan. So, hindi ko tinatakpan yan kasi nakaseal naman yung motor niya. Pero mag-ingat din kayo. Tingnan niyo muna yung motor kasi yung ibang, hindi ko lang sigurado ha. Baka yung ibang mga aircon hindi nakaseal, may mga butas. So, kailangan tingnan din natin kung mapasukan ng tubig, mayari yung motor. Yan o. Nakita niyo yung tubig, tumatagos na sa kabilang wall. Sa condenser. Yan na ibig sabihin na tanggal na yung mga dumi sa ilalim. Hindi na naharangan. Kasi pag maharangan yan ng dumi, mapuno na yan ng dumi, ang tendency niyan, magyayelo yan. At hindi na lumalamig yung aircon. Yan, pagkatapos niyan, binoblower ko rin para yung mga natitirang tubig dyan, tanggal yan sa condenser. Binoblower ko rin yan, tinitira kong blower. Para siguradong tanggal, pati tubig tanggal.
Basta sa tingin nyo na wala nang dumi, tagos na yung tubig, tsaka yung hangin, tagos na yun sa kabilang wall ng condenser. Yan, ibig sabihin yan, wala nang dumi. So, pwede na yan. Blower na yan. Iwan ko lang ha, yung iba, gumagamit ba ng blower? Para sa akin, gumagamit ako ng blower para matanggal yung pati yung tubig. Yan. Yung fan blade niya, ililinisin ko rin bago ko ibalik. At nilagyan po natin ng sabon para malinis talaga. Pati yung cover niya. Tapos binoblower ko rin yan. Bago natin ibalik, kailangan malinis. Habang nanonood kayo dyan guys, pakiano na. Yan, binoblower natin para matuyo bago natin ibalik. Yan ang isunod natin linisin, itong cover na naman niya sa fan blade. Para po sa hindi pa nakapag-subscribe, please lang po, paki-subscribe po. Parang awa nyo. <laughs> Parang awa. <laughs> Yan, para updated po kayo para sa sunod kong mga video. Maraming salamat po sa panonood ha. Pero hindi pa tapos to. Kasi pagkatapos nito, isauli ko pa doon sa kinalagyan niya. At mag-testing din ako. Testing din.
Yan, tanggal yung mga tubig na sa mga nasa gilid-gilid. Kung tuyo, tuyo talaga pagbalik. Yan, binalik ko na yung cover niya tsaka yung fan blade. So, tapos na ako niya naglinis. Ibalik na rin natin yung mga tornilyo kung saan natin na tinanggal. At kailangan na tingnan din yung mga tornilyo na mahigpit kasi pag ang tendency kasi dyan guys, pag hindi natin masyadong ibalik na mahigpit, ang tendency dyan, maingay. Maingay yung aircon. Diba napansin niyo yung iba? Bakit ang ingay ng aircon ko? Kaya minsan, mayroong mga ibang mga tornilyo na hindi maayos na ibalik, na balik. Minsan maluwag pa, hindi na hinigpitan, kaya garalgal yung iba, garalgal. Minsan din yung bushing sa ano, sa may compressor niya, medyo ano na. Kaya nga mag-vibrate siya, maingay din. Yan ang mga dahilan sa mga aircon, no, na maingay. Yung mga maluwag na mga tornilyo, mga hindi balik. Yan, tinesting ko na yan guys, oh. Yan, okay na yan. Testing ko na yan. Pwede na yan ibalik. Yan, binalik ko na yan guys. Ang hirap pag walang kasama. Yan. Salpak mo na yan dyan. <laughs> So, kailangan talaga guys pag marunong ka maglinis ng aircon. Kasi sabi ng mga expert, yung aircon kailangan ipapalinis natin ng every 6 months. Siguro depende rin pag pero yan ang sabi nila eh. Kaya kailangan matuto ka rin maglinis kasi ang mahal ng pagpalinis ngayon. So mga ganitong laki siguro 500 to 700 siguro ganyan. Pag malaki na, mga 1,000 plus na yata yan. Di ko lang alam ha, di ko lang sigurado, basta yung ganyan eh. Kasi tagal na akong hindi na nagpapalinis sa iba eh. Ako na lang naglinis. Si mahal, mahal ang pagpapalinis ng aircon. Lalo na yung mga malaki, yung mga split type. Yan.
Abangan nyo guys, magagawa din ako ng video. Yung meron akong split type sa aking sala, 2 horsepower. Yan, pwede na yan. Okay na yan. Salamat guys ha sa inyong panonood. Yan o. Yan, malamig na yan. Okay. Salamat guys. Thanks for watching.